Uy, yun oh. Yo guys, tayo muli nagbabalik dito sa ating napakagandang bahay, ano? Malamansyon natin na bahay, pero hindi ito mansyon dahil simpleng bahay lamang to. Parang modern house. And ngayon tayo muli nagbabalik dito guys. And yun, ako pa rin si Goku, ayun oh. Okay, and yung araw na nga pala na to guys, ay meron tayong gagawin. Bale, magre-relax tayo ngayong araw, ayun oh. Napakaganda ng ating bahay. Okay, tara. Labas muna tayo. Okay. Hello, good morning everyone. Yo, tol, may tao ba dyan? Good morning sa inyo dyan, pre. Sabi, napakaganda ng view dito mga kaibigan. Okay, dito tayo guys. Ayun oh. Okay, dito tayo. Hello everyone, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. Okay guys, ngayon guys, bababa na tayo guys. Kasi ngayong araw na to ay nagrenta ako ng yate, ano. Yes guys, yung yate ba, yung bangka, ay yung bangka, yung barko pala na ano, malupit guys. And merong swimming pool dun sa barko. Kasi nga magre-relax tayo ngayong araw pre, parang bakasyon. Pero hindi tayo magbabakasyon, magre-relax lang. Okay guys, napakaganda nito. Wait lang, pala tumutulo pala to dito guys. Naku po, kailangan kong ayusin to. Baka gumuho to rito. Naku, ayun oh, tumutulo. Ang lakas ng tulo. Pero mamaya na yan guys. Dito muna tayo guys, okay? Kunin muna natin yung mga gamit na dadalhin natin. Eto, turtle helmet. Tapos, ang ating manok. And then, may dala rin akong isang cake. Kasi eto yung parang handa natin doon sa ating yate. Ayan guys, napakaangas yan guys. Etong turtle shell, para isuot natin yan at hindi tayo malunod, ano? Ayan. Para mahaba tayo sa tubig kung mag-swimming tayo doon. Okay guys, yan, okay na yan guys. Ngayon, tara. Punta na tayo. Grabe, ang lakas ng tulo dyan. Sana hindi yan gumuho pagbalik natin. Babalikan natin yan mamaya. Pero mamaya na yan. Grabe, tumutulo. Papatanggal ko kaya yung ano dun? Yung swimming pool sa taas. Okay, pabayaan na lang muna natin yan. Tara guys, yeah, grabe, napakaganda ng view dito guys. Ang daming building. Ayun oh. Napakaangas. Okay, tara. Sarado muna natin yan dyan. Okay. Tara guys, punta tayo guys. Dun yung yate natin, nakaparking na yun dun. Eh, sasakyan na lang natin. Dahil nga, nirentahan natin yun. Okay, let's go guys. Takbuhin na natin to. Na mapuntahan na natin yung yate natin. Let's go. Okay. So ngayon guys, andyan lang yung banda guys. Wait lang guys. Ano yun guys? Tingnan nyo. Mga aso ba to? Bakit ang daming aso dito? Oh no! Wait lang, hindi ito aso ah. Ano to? Hello? Oh! Yo! Nangangagat pala to guys. Oh no! Tingnan nyo, ang dami nila. Ano ba yan sila? Para sila mga pusa. Pero malaki yung ipin. Ayun oh. Wala ka, inaatake nila ako, kinakagat nila ako. Baka may rabies yung mga yan. Naku po.
Okay, wait lang guys. Kailangan ko mag Super Saiyan two dito para matalo sila. Let's go guys. Super Saiyan two. Here we go. Mm. Let's go. Eto na, Super Saiyan two na to. Tara. Tapos eto, may natutunan nga pala ako ditong bagong move. Ayan oh. Fighting style Goku. Napakalupit na ito guys. Okay, let's go. Okay, wait lang. Eto rin, may meron din ako bagong mga moves dito na natutunan. Ay no, dalawa. Genkidama at Big Bang. Okay guys. Tara. Atakihin natin itong mga to. Kasi kakagatin nila tayo. Baka makagat pa nila yung mga ibang tao. Ay na. Hmm, tikita nyo yun guys. Tinapon ko yung pusa. Pusa ba yun? Ay basta yung kulay orange na mga to. Para mga tiger. Ay, yun pa. Hmm, tapon ka sa akin. Napakalupit ko no. May bagong natutunang moves. Ayun oh, tignan nyo naman yan guys. Napakalitindi niyan. Ito ang fighting style ni Goku. Ayan pa, pakak. Oh, grabe. Nakita nyo yun guys. Talagang sinapak sila sa mukha. Okay. Wait lang guys. Teka lang, teka lang. Tatakbo muna ako. Wala ka, nawala yung ano ko. Ayan. Yun pala. Grabe, napakaangas nun. Wait lang, isa pa. Eto. And then, wasak! Patay! Grabe, di pa yun namatay. O, yan na. Tatapon na lang kita. Yan. O, tara dito. Uubusin ko kayo guys. Come on. Ayun na nga guys, pa. Ki blast. And then eto guys, gagamitin ako yung big, ba-, big bang ko dito. Yung big bang. Ayun na, big bang attack. Wait lang, tatakbo na ako. Distansya muna ako. Ayun na. Hala, di, di tinamaan. Sayang naman yun. Pero grabe, kita nyo ba yun guys? Ang laki ng sabog ng Big Bang, no? Ganun yung, na, ganun yung power na yun guys. Napatindi nun. And natutunan ko yun. And then eto. May apat na nangangagat sa akin. Yan, yan na. Pero uubusin ko to sila gamit tong aking fighting style, oh. You double kill yata yun, ayun, oh. Isa na natitira, oh. Eto, Kamehameha ka sa akin dahil isa ka na lang. Hmm, tanggapin mo yan, boy. Mhm. Grabe, napakalupit. Uy, dalawa pala sila. Meron pa isa dun. Wait lang, itatapon ko to siya. Itatapon ko to. Teka, teka. Uy, patay. Napatay ko na pala. Di ko na siya matapon. Ayan, eto pa. May isa pa. Let's go. Ayan, pak. Laka. Di pa rin siya namatay, guys. Wait lang. Ayan pa. Isa pa. Mm. La, di pa rin siya namamatay. Grabe, guys. Ay na, eto. Last na to. Uy, lako. Hindi pa rin siya namamatay. Grabe, ang tindi na ito, ah. Yay, di ko pa siya nahuli. Tatapon ko sana siya. Uy, may isa pa pala dito. Dalawa pa sila. Eto na nga lang. Gagamitan ko nga kayo ng Big Bang ko. Big Bang Theory ko. Big Bang attack ko. Eto na. Wait lang, mag-charge muna ako. Kalma lang kayo dyan, guys. Charge muna ako dito. Uubusin ko kayo. Eto, Big Bang attack ko. Ang aking Big Bang Theory attack. Here we go. Eto na guys, bagang. Ooh, patay. Grabe, nawala bigla yung tiger na yun. Patay na siya. Ngayon, eto naman, last na lang to. Bagak. Oh, ooh, patay. Napatay ko na pala. Di ko nakita, pero patay na. Okay guys, mukhang naubos na yata natin. Wait lang, hanapin ko muna. Baka meron pa rito. Asan na ba yung iba dito?
Okay. Okay, mukhang wala na yata guys ngayon. Alright, naubos na natin yung mga tiger na yun. Parang tiger na aso, ewan ko ba dun. Ang laki ng ipin nila, tas nangangagat. Di ko alam kung may rabies bin sila. Talagang tinapon ko sila eh, gamit yung fighting style ko eh. Tas sabay itong Big Bang ko. Talagang tinamaan sila guys. Okay guys. Ngayon, ready na tayo na pumunta sa ating yate at mag-relax. Let's go guys. Punta na tayo dun guys. Na makapag-swimming na tayo at makapag-relax. Okay, let's go. Ayun na, charge muna ako saglit. And then, let's go. Tara guys, tara guys. Grabe, excited na ako dito. Talagang nirentahan ko tong yateng to. Ang mahal na ito, pero narentahan ko pa rin. Okay, ayun na nga guys. Wait lang. Yo, ayun yung yate guys oh. Pero sino yung may tao doon? Sino yan? Alam ko, ako lang naman yung nagrerenta dito ha. Sino ba yung tao dyan? Wait lang. Puntahan natin to guys. Tara guys. Dito nga tayo guys. Sino ba yun? Silipin ko nga to. Yan ba yung may-ari ng yate? Oh! Trunks! Wait lang guys. Ow! Hala guys, andito si Trunks. Yung ibig sabihin ba nito, kasama ko to siya sa ano? Sa yating to? Hala ka, nagrenta nga ako ng yate para sa akin lang isa eh. Bakit nandiyan si Trunks? Wait lang, paano ba tayo makapasok dito sa yating to? Hindi ko pa alam guys. Pero andito si Trunks pre, tara pre. Kausapin natin siya. Ayan, mukhang may dala siyang espada. Tara tara guys. Asan na ba to guys? Dito ba tayo? Ay naku, di pala dun yung daanan. Wait lang guys. Uy! Hala, bumaba si Trunks guys. Hi Trunks! Hello! Uy, grabe. Ang kulit naman ng buhok mo. Kulay purple na ano. Napakalupit. Parang bao. Aray ko! Aray ko! Anong ginagawa mo, Trunks? Oh! Yo! Mag-ingat ka naman sa espada mo. Ay, wait lang guys. Si Future Trunks pala to. Kaya pala, arakala ka. Inatake niya ako guys. Ano to? Hello? Wait lang. Oy! Oy, Trunks, wag! Hala guys, inatake ako ni Trunks guys. Ayan oh. Ginagamit niya yung espada niya. Gusto niya akong patayin. Naku po. Delikado to. Kalaban pala to si Trunks. Masamang Trunks pala to. Akala ko kakampi. Akala ko kasama ko siya sa yate. Yun pala hindi. Hinahanap niya lang pala ako kasi gusto niya akong patayin. Okay guys, wait lang guys. Kailangan ko mag Super Saiyan three dito. Kasi kailangan natin siya labanan. Let's go guys. Grabe, ang lakas ng Trunks na yun. Meron siyang espada. Okay, eto. Super Saiyan three. Mm. Let's go. Ay na nga guys. Tara guys. Balikan natin si Trunks. Asan na yung Trunks na yun? Halika rito, Trunks. Ayun na. Halika rito, Trunks. Mm. Mm, tinapon ko siya guys. Kita nyo ba yun? O, tara dito, aray ko. Hala, grabe. Ang sakit talaga ng espada niya. Napakasakit guys. Hala, delikado to. Hindi, hindi ko kayang labanan siya kahit naka Super Saiyan three na ako. Nako po, kailangan ko maging Super Saiyan four ngayon. Kasi ang lakas ni Trunks, kahit hindi pa siya nag Super Saiyan, ang lakas ng espada niya, di ko siya matalo-talo. Ay nako, kailangan ko maging Super Saiyan four ngayon guys. Kaso hindi pa ako, hindi ko pa alam pa.
Wait lang guys, bakit nandi? Sino to? La? Si Vegeta, bumalik siya. Pero hindi naman ganyan itsura ni Vegeta. Ano ba yan la? Ang ginagawa mo, Vegeta? Uy, sino yung kalaban mo dyan? Hello, Vegeta. Ang ginagawa mo? Ala ka! Hala, hindi yan yung Vegeta na nakalaban natin guys. Iba yung Vegeta na yan. Meron siyang scouter na red, tapos iba yung kulay ng balat niya. Naku po. Naku kaibigan, hindi sila yung mga mabait na Vegeta and Trunks. Yung Trunks na napunta doon, ayun yung future Trunks. Tapos yung Vegeta naman, siguro future Vegeta rin yun na masama. Grabe guys, kailangan natin mag-focus guys at mag Super Saiyan four. Okay, try natin to. Una muna guys, mag Super Saiyan one muna tayo. Mag-concentrate tayo hanggang sa maabot natin yung Super Saiyan four. Okay, let's go. Ito, Super Saiyan one muna. Okay, concentrate. Okay, Super Saiyan two. Here we go guys. Ito na, kailangan nating ramdamdamin ang ating inner Saiyan instinct. Kasi nga, diba, ang mga Saiyan ay unggoy. Kaya ngayon, eto, Super Saiyan three muna. Kailangan nating itap in ang ating inner Saiyan guys, para maging Super Saiyan four tayo ngayon. Eto na, eto na yung last. Here we go. Try natin to. Eto na guys. Super Saiyan four! Oh! Let's go guys. Tingnan nyo. Wow, successful guys. Talaga nag-concentrate ako na matindi dun. At, at talagang nag-focus ako guys na matap in yung aking inner Saiyan. Ayun oh. Ngayon guys, look at that. Unggoy na tayo na Super Saiyan four. Napakalupit na ito. Eh, ay, ay na guys. Eto na. Tatalunin natin yung dalawa dun. Yung taga-future na Trunks. Tapos etong mukhang taga-future na Vegeta. Na iba itsura. Okay, let's go. Asan yun? Eto, halika rito Vegeta. Kalabanin mo ako. Ako nga pala si Goku na Super Saiyan four. Ayan na, bagang. Kala mo, ara ka. Tin mm, kahit mapatamaan mo ako niyan, hindi mo matatalo. Ayan, kibas ka sa akin. Ala ka, eto, kamehameha. Akala mo, ikaw lang marunong ha. Hmm, kainin mo yan. Uy, ala ka boy. Teka lang, teka lang boy. Teka lang, pabueluhin mo ako. Eto, fighting style ka sa akin. Tatapong kita. Hmm. Ayan. Halika rito, magsuntukan tayo. Mhm, mhm. Tatalunin ko kayong dalawa ni Trunks. Anak mo yung si Trunks eh. Uy. Grabe, napatay ko na si Vegeta guys. Ang bilis naman nun. Ang hina nyo sa akin ngayon boy. Dahil ngayon ako si Super Saiyan four Goku. Uy, eto na guys. Pinunta, bumaba na si Trunks dito. Pinuntahan niya na ako. Tara guys, patamaan natin siya ng Ki Blast. Ay, Big Bang pala. La, di ata tumama guys. Naku po, akala ko tumama. Okay, wait lang, wait lang. Eto.
Charge muna ako guys. Hindi tumama yung ating Big Bang. Ang sakit pa naman nun, eh di sana namatay niyan. Kaso hindi tumama. Eto, Kamehameha na lang. Here we go guys. Kamehameha. Gamitin natin to. Ay, wait lang. Okay, mamaya na. Eto, Kamehameha muna. Eto, ay naku, naku, napumalpak yung Kamehameha. Wait lang, tara, suntukin na natin siya, laka. Uy, buti na lang guys. Hindi, hindi niya natuloy yung kanyang ano. Ano ba yung tawag sa ano yun? Final flash niya? Hindi natuloy guys kasi nga tinapon ko siya. Gamit yung aking fighting style. Eto, babawi ako sa'yo. Hmm, ano boy? Wala, di tumama yung Kamehameha natin. Grabe naman yun. Kaya eto, fighting style tayo guys. Hmm, patay, grabe. One hit guys, kita nyo yun? Sobrang lakas talaga guys kapag Super Saiyan four Goku, ayun oh. Ito ang S S J four Goku. Grabe guys. Gusto nilang patayin ano. Nanggaling sila sa future. Yung Future Trunks. Tapos si Future Vegeta din. Gusto nilang patayin. Ewan ko ba bakit ganun. Gusto ko lang naman mag, mag-relax sa yate. Pero napalaban pa tayo dun ah. Napalaban tayo ng maraming tiger. Tapos si Future Trunks din at Future Vegeta. Tapos ito. Yung broken sword ni, Be-, ni Trunks. Tapon natin yan. Hindi natin kailangan yan. Okay guys, tara guys. Ayun yung broken sword ni ano, Trunks. Okay, let's go guys. Ngayon guys, at dahil natalo natin halos lahat ng kalaban, and mukhang wala na yata to, pwede na tayong mag-relax guys. Let's go. You know. Okay, andito na tayo sa yate guys. Look at this. Dito na tayo, magre-relax na tayo pre. Ayan na, suot ko na tong aking helmet na turtle shell. And sabay, kain tayo ng manok natin guys. You know. Mm, super yummy. Ang sarap-sarap. Tapos itong cake rin pala. Lagyan natin yan dyan. Kaya pagagat muna ako. Yun, ang sarap. Okay. Kaya dito tayo guys. Cannonball! Ooh, napakalupit. Ito yung swimming pool sa yate. Napakaangas. Okay lang tayo dito. Yun oh. Ang ganda. Grabe guys, napakalupit guys. Ngayon makakapag-relax na ako. Yo guys, kung nag-enjoy kayo sa video to guys, huwag niyo kalimutan i-like ang video to. At kayo na rin eh, mag-subscribe dyan. And also guys, maraming maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo pa manood pa ng video, i-click nyo ang video na nasa screen dahil napakalupit rin yan. Okay guys, thank you so much guys sa panonood nyo dito. And mag-comment rin kayo dyan kung nagustuhan nyo itong video to. Okay guys, bye!